ako sa lugar kung sa diin wala asang kami. Ngaaka-unfair sang kalibutan sa ako, no? Ako ang tipo sang babae nga ginagusto pero wala ginapersu. Ano pag siya kulang haw? Kaya ko mantani ihatagtanan. Kaso lang, may isagit ko kabagay nga ginahalungan. Kagusto ko ihatagin eh sa tao nga deserve lang. Sa tao nga, hindi ako kaya pasipadaan. Sa tao nga, kaya ako halungan. At di pa nun, walang kag kagpatunon kung anuman kagonsino ako. Sa tao nga, kaya ako ipakibato bisan kay sino. Kag sa tao nga, proud nga mangin kapihak sa dughan ko. Ay! sa nukupaihan ma sa lapuan ng tao nga kaya ako iatubang sa altar. Hindi ako ang tipo ng babae abing nga lang eh. Gusto ko gidiya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa siya. Siguro subong na traffic pa siya ay. Sa tao gali nga natagnak para sa akon ang masiling ko lang amoy ni. Kabay pa nga, mahulat mo ako, kay ikaw, ginahulat ko man. Kabay pa nga mag ang aton banas, sa husto nga tion, sa husto nga lugar, kag sa husto nga tinion, kag sa husto nga higayon. Kabay pa nga, hindi ka lang magkataka sa paghulat sa akon. Kabay pa nga, ginapangamuyo mo man ako, subong sang pagpangamuyo ko para sa imo. Kung kita ginang para sa isa kag isa, ang ginuuna na ang bahala sa aton nga duha.